Pero baka may kapalit yan, lo.
Wala, huwag ka mag, huwag ka matakot. Mabait ako. Badan, humawak ka.
Asa, asa mo dapit, lo?
Sa agimat ni Bugart.
Dito, lo?
Ito. Ah! Humawak ka.
Sa lo, ita lo. Ah, hello mga idol, ah, magandang araw sa ating lahat. So s- ngayon mga idol, ah, nandito ako sa area kung saan tayo magpahinga. Ah, umalis tayo doon sa area ni John eh, kasi ah, nagtry tayong kukunin yung Blackwater. Ah, sa kasamang palad, hindi tayo nagtagumpay. Pero kahit na ganun, ah, gagawa pa rin tayo ng paraan kung paano tayo makatulong doon. So sa ngayon mga idol, ah, nandito ako. Wala yung mag-isa dito. Ah, tinintay ko kung mo parito si uh, Bugart. Kasi yung pamilya ni Tatay Berto, ah, may araw na silang pumunta rito para yung mga hayop dito mapakain. Pero hindi sila dito matutulog mga idol. Ah, ako lang yung matulog dito dahil doon sa nangyari na nilusob to nung nakuha ang bata. So, nandito ako. Naghihintay ako kay Bugart. So, siya nga pala mga idol, no. Ah, maraming salamat sa walang ah, sa mga sumusuporta sa channel natin sa Badan Adventure. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. At shout out nga pala doon kay ah, Sir Bugarin idol, ah, shout out sa iyo. Saka si Ma'am Vargas idol, shout out sa iyo. At saka si Christine, ah, Christina, Ma'am Christina idol, ah, shout out sa iyo. At sa mga O F W natin dyan, ah, sa buong mundo. Ah, shout out sa inyo lahat mga idol. Ah, samahan niyo ako dito mga idol. Tayo ang nagbabantay dito, baka ah, bumalik na naman ang masama, ah, masamang loob. Ah, yung bata pala, yung bata mga idol, ah, ah, nandoon nila Jigo. Nandoon nila Jigo. Kasi ah, doon natin i- para safety yung bata doon. Ah, dito, dito lang ako mag-uwian. Bahay mga idol, walang tao. Ako lang dito mag-isa. At hintayin natin si Bugart itong ah, Hintayin lang natin si Bugart dito na dumating. Kasi ang sabi ng anak ni Tatay Berto, ah, sinabihan ko yung anak ni Tatay Berto na dito pupuntahin si Bugart para malaman ko kung anong bang nangyari, bakit naiwan yung isang bata at yung anak ni Tatay Berto wala dito. Hindi ko lang malaman mga idol kasi yung uh, nag-try tayong kunin yung Blackwater. Yung mga kalaban natin doon, ah, nagtagulilong sila. So tayo, wala tayong agimat pag malapit tayo doon sa Blackwater. Doon ako naguguluhan. Kung ano bang nandoon sa Blackwater, bakit mawala yung agimat natin? Yung agimat ni Tio na ibinigay sa atin, hindi natin magamit. Basta nandoon tayo sa Blackwater. Pero yung mga kalaban, gamit nila yung tagulilong nila. Pero yung tagulilong natin, hindi natin magamit doon. Basta malapit tayo doon sa Blackwater. At saka si Johnny naman, uh, hindi na napakita. Hindi na natin nasagupa si Johnny doon. Pero alam ko nandoon lang yun si Johnny. Ah, si Johnny Hunter. Alam ko nandoon lang yun si Johnny Hunter. At si Mascara, hindi, hindi na rin nagpakita. Kasi nalaman siguro ni Mascara na uh, tinutugis talaga siya, uh, tinutugis talaga siya ng mga kasama natin. At kita rin. God! Bugart mga idol. God! May inuusig ng aso. Bugart oh. Bugart mga idol. Che! Halika rito. Marami ako itatanong sa'yo.
Anong dito ka?
Ano ba nangyari?
Ha?
Kita na ako.
Dito. Dito ka. Dito ka po. Um, matalitan mo naman yung ano. Ano bang nangyari sa iyo na lumilusot yung bahay ba? Sabi ng anak ni Tatay Berto, bigla ka lang nawala.
Oo. Yan ako, niligtas ko yung ano, yung pamilya ni, ano, ni Tatay Berto.
Ah, ganun pala yung nangyari.
Oh.
Bakit yung bata isa, yung iniwan ng bata dito ba? Bakit hindi nasama?
Ah. Ayun, mahinhin yung ano niya, yung, yung galaw niya, mahinhin, kaya, kaya ano, nabigla nga ako eh, kasi su- ano, sobrang dami ng mga tauhan dyan eh.
Bakit marami bang pumapasok dito? Eh, hindi mo na, ginamitan mo ng ano. Ito na may agimat ka naman.
Oo, ginamitan ko. Pero sinipti ko talaga yung, ano, yung pamilya ni Tatay Berto. Kawawa yung mga bata na mapahamak lang at madamay.
Pero yung isa, buti naabutan namin dito.
Uh, ang putang inang ano yun. Matauhan dyan eh. Ha?
Doon ako napoproblema eh. Kahit hindi ko talaga lubos naisip na bakit si Johnny hanggang ngayon, nandyan pa rin siya sa pagka-hypnotize niya.
Grabe talaga. Madali lang yan. Di ba dan? Madali lang yan.
Ano naman gagawin? Ako nga eh, wala nga ako nagawa eh.
Sige lang.
Si, pero, naalala ko ba?
Mm.
Alam ko naman na si Lolo, marami na yung karanasan si Lolo kung gusto ko sana itanong ni Lolo ba kung ano ba talaga ang nandoon sa Blackwater.
Oo.
Baka may alam siya doon ba? Kasi ilan na kaming bumanat doon. Ako, si Diego, si S G, si Antingero.
Oh.
Lahat kami, hindi kami makaano doon sa
Na, hindi yan.
Blackwater. Kasi yung Blackwater, yun daw yung magkagamot ni Johnny sa pagka-hypnotize niya. Pero ang ipinagtataka ko lang, bakit hindi, pag lumapit ako doon sa Blackwater, mawala yung agimat ko?
Hindi. Bakit? Ito, may sabihin ako. Hindi basta-basta kayo makalapit dyan. Hindi kayo basta-basta makakuha ng Blackwater. Dahil ang sobrang lakas niyan. Kaya, manghingi tayo ng ano, ng tulong ni Lolo mamaya na
Yun ang plano ko eh.
Gusto mo sila Badan.
Kahit hindi na, hindi na, pag may kalaban dito, hindi naman sila obra sa atin dito. Nandyan ka.
Kaya ano tayo, magmatay ngayon kasi ano, sobrang agresibo ng mga tauhan ni Johnny. Kaya yung ano, pamilya ni Tatay Berto, safety na.
Si Tira. Ay, salamat. Ah, nasipti pala mga idol, ah, yung ah, yung pamilya ni Tatay Berto, nasipti pala doon sa, nasipti pala ni Bugart. Dinala, dinala mo to sa kapatid niya. Kapatid niya.
Oo, nandun. Yung safety na yun.
Ah, napoproblema lang ako mga idol kung pagdating namin ni Jigo dito ba, na <clears throat> ang naabutan namin, yun lang yung mga tauhan ni Sara at ni Johnny. Kaya, <clears throat>
Kaya di talaga eh.
ngayon ko lang nalaman na sinipti pala ni Bugart yung pamilya ni Tatay Berto.
Kailangan.
Ah, magpasalamat tayo kay Bugart.
So mga ka-idol, huwag kayong mag-alala mga ka-idol. Safety ko na yung ano, yung pamilya ni Tatay Berto. Safety na sila mga ka-idol, huwag kayong mag-alala.
Kulbaan ko eh. Pag-abot ako rin, mingaw na ko.
Oh.
Ano ko? Tay, pati si Bugart, asa naman sila?
Sino, sino ba dyan? Ano, darating ding araw na na matutulungan tayo ni Lolo.
Gusto ko sana eh. Sama na natin tayo doon mag mag-vlog kung may cellphone ka pa.
Saan?
Ay,
Sana.
alam kong sa kakayahan ni Lolo at saka sa agimat mo, malaking tulong talaga yan. Hindi mo ba, hindi mo ba ako pwedeng bigyan yan? Baka yung agimat na yan na mabigyan mo ako ba? Ah, hindi mawala pag lumapit ako doon sa Blackwater. Uy! Uy!
Badan!
Patay si Lolo! Lo!
Badan! Manghingi ka ng agimat sa akin. O sige, Badan. Bigyan na kita mamayang gabi. Mamayang gabi na kasi,
Anong mamayang gabi man, Lo? Karon na, Lo?
di Badan, mag-antay ka lang, Badan. Bigyan kita na para na hindi ka matasablan o tauhan ni Johnny at makalaban ka sa kanila.
Eh, alam mo, Lo, basta hindi lang ako malapit doon sa Blackwater, may agimat naman ako. Kasi, sumasanib yung, nandito yung kulto sa katawan ko eh. Pero ang pinagtataka ko lang, pag lumapit ako doon sa may, may uh, Blackwater, wala akong agimat eh. Wala.
Ito, humawak ka kay Bugart. At ito, ang pinakamalakas na kapangyarihan, Badan.
At makalapit ka na sa Blackwater. Sana tayo lahat, si Diego, lahat ng mga kasamahan nyo. Sana maghawak-hawak kayo ng kamay at bibigyan ko kayo na malakas para makalapit kayo sa Blackwater na para matulungan nyo si Danny na para mawala na yung hypnotize niya.
Pero, ayun, Lo, ako lang man mag-isa dito. Wala ko sinis.
O sige, huwag kang mag-alala. Magkikita tayo lahat. Bilang araw, mga susunod na araw yata, magkikita tayo lahat. Bibigyan ko kayo. At ikaw muna ngayon. Ikaw muna uunahin ko.
Pero baka may kapalit yan, Lo.
Wala, huwag kang mag, huwag kang matakot. Mabait ako. Badan, humawak ka.
Asa, asa mo dapat, Lo?
Sa agimat ni Bugart.
Dito, Lo?
Ito.
Ah!
Humawak ka.
Usang ni Lo, ini ka Lo.
Relax ka lang, Badan.
Ah!
Ito na. Agkuwang ka. Sulmubia. Sutunason. Muko-muko. Kasikiam. Porsali. Ere. Naububyo ka.
Ah! Ah!
Sige, Badan. Ito na. Pumasok na sa katawan mo. Ang pinakamalakas.
Ah!
Ang pinakamalakas sa kapangyarihan.
Ah! Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Badan. Ah! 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 Ah, Badan.
Lo! Uy!
Badan.
Lo, bugat rin eh.
Ah, salamat.
Asa na, Lolo?
Wala na. Ah.
Ah, bias ko pamati, eh.
Ah, narinig ko yung usap niyo kanina. Badan.
Binigyan ako ng agimat ni Lolo. Baka ito na daw yung makalapit doon sa Blackwater.
Oo nga, narinig ko kanina. Yung ano. Grabe.
Ah, ibang klase to.
Ah, ah narinig ko yung ano.
Salamat dito.
Badan, si ano, si Lolo, mabait talaga. Kaya simula ngayon, Badan, narinig ko yung ano nyo. Ah, Badan, okay ka lang?
Ah, parang medyo na ano yung katawan ko ba?
Na.
Parang masarap ng lumaban. Siguro, gumaan yung pakiramdam ko ba? Siguro sa binigay ni Lolo.
Oo.
Klase talaga si Lolo.
Kaya Badan, si Lolo matagal na sa akin. Kahit ano, saan ko pumunta, hindi ako ma, ano, ma, basta-basta ma,
Itatanong ko sa iyo, paano ko ba ito gagamitin?
gagamitin mo yan.
Paano, paano gamitin to?
Humawa ka lang sa dibdib mo. Ganyan.